So recently guys, yung mga dumating na ano ko, yung mga dumating na parcel ko, ito na lang. So ito guys, ano yan, uh, inassemble ko lang. So binili natin sa Shopee. So yung una, one sixty-nine yung bili ko. Tapos bumili ako ulit, one thirty-nine na lang <laughs> yung bili ko. Same pa rin kung nag-buy again lang ako sa, sa cart ko, sa, sa Shopee account ko. So ang ganda niya kasi kitang-kita talaga at madaling makuha yung ano items. And then ang lakas makaganda ng display. And then acrylic siya, pero yung pagka-acrylic niya guys, makunat. Hindi katulad ng acrylic na malutong, na parang fragile na fragile. Ito guys, makunat. Ang, ang kunat niya, makunat siya oh. Mapapansin niyo, ang kunat niya. No? Makunat. So kaya, papansin, ito papakita ko sa inyo. Ito guys, acrylic din to. Pero tingnan niyo, iba yung tunog. Mas parang babasagin to. Mas parang ito yung madaling mabasag. Compare sa pagka-acrylic nito. So ang ganda niya talaga, sulit. No? So yan. So may mga darating kasi tayo pang mga shampoo. So kinalat ko na lang munang ganyan. So ang cute niya, no? At tamang-tama siya dito pag nakikita, no? Yung mga available na shampoo natin. Hindi na sila basta-basta titingala. Kasi meron tayo, di ba, ang fiesta sa taas nakasabit. So yan, no? Hi guys, Mami Park is here and this is just a quick video, no? So, siguro naman ay updated na kayo sa nangyayari sa atin ngayon. So, ingat po sa ating uh, mga O F W, mga migrated Filipino sa mga apektado na bansa at lugar ng uh, bangayan ng between Israel and Iran. No? So, in this time, kung maaalala nyo, uh, hindi na akong papaligoy-ligoy pa, no? Kasi it's just a quick video. I hope so. So, kung maaalala nyo, June twelve, nag-vlog ang Mami Park. Kung maalala nyo lang naman at tinapos nyo yung video kasi walang nag-react sa, ang tanging mga comment dito sa video ko na to is puro mga hi Mami Park, kamusta Mami Park, ganyan. So kung maalala nyo itong yung paghahanda ng tindahan sa pasukan part one. Sa bandang dulo nito guys, binanggit ko yung tungkol doon sa um, prediction ng Daddy Park na yung sa unemployment, tataas ang rate ng mga unemployed, no, na mamamayang Pilipino. And bukod dyan, binanggit ko din dito yung prediction ng Daddy Park na magkakaroon, hindi natin hinihiling, na magkakaroon ng World War Three. So wala, wala ni isa na nag-comment sa akin tungkol dyan. So it's June twelve, no? At binanggit ko dito sa vlog na ito na prediction na yan ng Daddy Park two months, three to two months, uh, two months to three months ago pa, no? Prediction ng Daddy Park na magkakaroon ng war. Pero hindi natin hinihiling. So, it's just prediction, hindi, maaaring hindi totoo, maaaring totoo. June twelve ko in-upload tong vlog na to. June thirteen, nag-start atake, i-attack ng Israel ang Iran for the reason of what? For the reason of preventing Iran for making um, nuclear bombs. Kasi uh, ang alam ko, sabi ng Daddy Park, noon pa kasi may history na yan. Na, at saka meron ng uh, kwento na talagang ang Iran ay gustong uh, masakop or gusto talagang mawala ang Israel, no? So, di ba sabi nila ang Israel yata, Israel ba yon yung the land of promise? Parang ganun. So, nagulat ako, no? At sunod-sunod na na pag-atake yan. At ngayon, nakikialam na rin ang U S. And there's a possibility pa na makialam ang Russia, no? So, come to think of it, sabi ng Daddy Park kasi, si Trump, fan, fan niya ng Russia, no? Gusto niyan si Putin. However, Putin uh, supporting Iran and Palestine. America supporting Israel. So, kaya, nagkaro- magkakaroon ng conflict. May possibility. Hindi natin pinagdadasal kasi alam niyo po kung bakit. Malaki din ang magiging epekto niyan sa mga karatig bansa. Siyempre, ang mga Pilipino na mga nasa mga bansang yan na apektado ng ano. Actually, tinetext ko nga yung ano ko, chinachat ko sa G C yung classmate ko nung elementary kasi sabi ko, ah, okay ba kayo dyan? Safe ba kayo dyan? Kasi nga, ano siya doon? Caregiver siya doon. So, the last time na nag-chat siya sa aming ano, G C, okay naman daw, no? But, syempre, lumalala yung sitwasyon, no? Ano naman ang ano ng ating presidentes dito? So, walang sapilitan na pag-uwi, pauuwiin. So, kung gusto, sino yung mga gustong makauwi, tutulungan, gagawa ng paraan para makauwi ang ating mga uh, O F W at ang mga kung sino man ang gustong umuwi muna ng Pilipinas, no? So, imagine niyo, <laughs> kaka-vlog ko lang. Nagulat talaga ako. Actually, Daddy Park said, see, hindi talaga gusto ni Daddy Park yung nangyayari, lalo na yung pakikialam ng Amerika. Alam niyo po kung bakit. Guys, hindi ako ano sa politics and sa mga gulo, ha. Kaya ako to sinasabi kasi magkakaroon ng domino effect. Kaya lagi ko kayong pinapaalalahanan na tayo ay maghanda sa mga posibleng uh, magaganap sa mga susunod na panahon. So sabi ni Daddy, dahil sa pakikialam ng Amerika, no, may possibility na ang ating mga uh, kapatirang Muslim, no, lalo na sa diyan sa uh, Iran, no, sa mga Muslim countries, magkakaroon sila ng galit sa mga white people, magkakaroon ng uh, sama ng loob. So kaya may possible na kapag nakakita ng puti, yung galit nila ay baka maibunton sa mga makikitang mga inosenteng mga puti. Eh sabi ko, Canadian ka naman, pero puti ako. Sabi niya, pero puti ako, di ba? So yon. So sana naman ay wag naman mga sa mga kapatid nating mga Muslim na kahit sila ay mga nasa mga ibang bansa na Muslim countries, no? Sana naman ay ilayo nila sa kapahamakan yung mga inosenteng tao. At tayo syempre mga Pilipino, no?
So ano ba ang magiging epekto niyan? Kasi ganito yan eh. Pag nagkagulo-gulo at nagkaroon ng uh, pagsupo-suporta, ang alam ko si ang alam ko si ano si China sinusuportahan si uh, Iran, no? Si Iran ang kanyang support support. 'Di ba si Russia, si China, yan mga magkaka ano yan eh, magkakaibigan. Ang kaibigan ni ni U S ay si Israel. So, kapag nagkaroon ng pakikialam din ang China, no, there's a possibility na magkaroon ng malaking problema. Gulo ito, no? At kung maalala nyo, mag-aaway din ang China at ang Amerika. So, dito na papasok yung tayo ay napapagitnaan. Kaya gustong-gusto ng Amerika na magkaroon ng military base dito sa atin kasi ito yung pinakamalapit na pag-hit nila kay China. So, ito yung sinasabi natin na gagawin tayong uh, sanggaan, no? So, alam nyo, hindi ako, lagi ko sinasabi ha, don't get me wrong, pagdating sa politics, ito yung kaya gusto ni Tatay Digong na maging neutral at kaibiganin na lang ang mga nasa paligid natin. Kasi we have no capability to start the war or to join the war. Ang daming madadamay ng mga inosenteng tao at syempre maapektuhan ang ating ekonomiya. Paano na lang tayong mga maliliit na, na mga nagnenegosyo na lumalaban araw-araw, di ba? Di ba nga tayo bayad sa mga utang natin? <laughs> Di ba? Buti sana kung, kung buburahin na ng mga pinagkakautangan natin yung kakalimutan na isasama na sa mga bomba yung, yung mga utang natin, di ba? Pero hindi eh. So kaya, uh, samahan niyo akong magdasal para sa ating bansa at sa ating mga mahal sa buhay, no? Kasi talagang malaking magiging dagok to. May, may possible na tataas ang, ang inflation, more and more and more. Expected na yan yung inflation tataas, no? Pagtaas ng bilihin, no? Baka maulit yung Great Depression noong noong around nineteen, ano, nineteen thirty-five yata yan, no? Nagkaroon ng Great Depression sa Amerika, no? At kahit imaginein mo yan, no? Ay, may nakaka-relate ba sa sinasabi ng Mami Park? So, sobra lang akong nalulungkot, no? So, tayo okay lang tayo, hindi masyado nating dama kasi hindi naman nangyayari sa atin pa. Pero wag na natin sanang, wag na sanang maloob na mangyaring mas marami pang bansa ang makialam para hindi na magtuloy-tuloy na mauwi sa World War Three, no? So talagang sabi nga ng Daddy Park, nakikita ko yung panahon ng nineteen, kopong-kopong, hindi ko na maalala yung kwento ng Daddy Park, na ma- possible na maulit muli, no? Ayan. So kaya sobrang ano, sobrang nakakaano. Kaya kami updated kami kahit papaano talaga pagdating sa mga ganyan. Pero another bad news ang ating ang ating uh, ibabalita. Bukod doon sa nga magtataas ang mga Nestle products na mga black coffees again and again and again. Uh, might possible pagpasok bago mag-end ang June or mga first week of July. No, yan yung mga tentative dates. And then, mag-, maghanda na sa mga kasari, tataas ang, uh, mga produktong delata. It's either October, November. No? October, November, yan yung ano, tataas ang mga delata. At tumaas na ng tatlong piso ang, uh, gas, no? Yung ginagamit nating pangluto, yung mga gas, yung gas sa ating gas stove, ganyan. Tumaas na ng tatlong piso yan. So, sa mga dilata, yan. Kasi, kaya po tataas dahil sa pagtaas ng presyo ng bakal, ng metal. So, isa sa pinaka number one material ng mga lata, ng mga dilata ay bakal, di ba? Metal. So, kaya yan yung sabi ko sa inyo eh. Sabi pala ni Daddy Park, maraming magtataas. Maraming magtataas. So, kaya tayo ay uh, maghanda, mga kasari, no, sa patuloy na naman na pagtaas. Talagang paunti-unti, dumadating na sa puntong ang ating mga mamamayan or mga nasasakupan or ang ating mga nasa laylayan at mga kahit mga middle class na nga eh, ay talagang makararanas ng pagtaas ng bilihin, no? So, kahit nag, uh, inaamyendahan na magkaroon ng two hundred na taas pasahod sa mga pribadong kumpanya para sa mga empleyadong nagtatrabaho sa mga pribadong kumpanya, hindi rin siya na makakatulong kasi it uh, it worsen, no? It worsen, no? It is uh, more of ano, parang uh, mas apektado pa, mas lalong magiging uh, cause ng problema yung pagtaas ng sahod. Kasi dapat pagtaas ng bilihin ang, ang dapat inuuna, hindi pagtaas ng sahod. Kasi yung sahod okay lang naman mag-minimum. Basta ang mahalaga, mababa ang ating mga basic needs, no? Ang ating mga fast-moving uh, commodity products, no? Mga commodities. So, yon. So, talagang napakahirap, no? At ayan na naman, daman-daman na naman ang pagtumal, no? Ewan ko sa inyo, ha? Kasi <clears throat> talagang ang mga tao ngayon ay wais nang mamili, wais na na mag-isip kung ano ang una nilang gagastusin. Paminsan-minsan, pag weekend na lang, no? Iinom, ganyan, pero hindi na tulad ng dati. Hindi na tulad ng dati. So kaya maghanda mga kasari dahil bago matapos ang taon na to, maraming magtataas at mas lalong pahirap ng pahirap ang mangyayari. Kaya mas marami ang mga magsasara na mga maliliit na negosyo. Bukod dyan, dahil sa dahilang maraming magsasarang maliliit na negosyo, Ang dahilan din ng iba ay dahil sa napakataas at napaka, uh, walang kasiste-sistemang uh, buwis o tax. Alam niyo po ba doon sa group na kung saan ako nakagroup, ang dami po talagang umiiyak na mga negosyante na mas ninais na lang nila sanang hindi na lang nag-comply uh, sa B I R dahil sa kanilang mga nararanasang problema. So usually naman yung iba kaya nagkakaroon ng problema is uh, nag-start na nagkaroon sila ng uh, pagkakamali when it comes to filing. Kaya nagkaroon ng mga penalties, ganyan. So kaya pinapayuhan ko yung mga maliliit na magnenegosyo at nagbabalak ng irehistro sa B I R ang kanilang business. Ngayon pa lang, ngayon pa lang, mag-aral na kayo ng basic nang hindi kayo malilate sa filing. Alam nyo kung ano ang dapat mga ipa-file nyo na form. Alam nyo ano ang mga possible na ma na mape-penalty sa inyo pag na-commit nyo ang pagkakamali na ganito, nakapag-commit kayo ng mistakes, no? Wrong move, ganyan. At higit sa lahat ay yung pag-hire natin ng ating mga tax assistant na hindi mapagkakatiwalaan, no? So, yan ang mga reasons. So, kaya, grabe. Kaya, sobra na, sobra na talaga yung nangyayari ngayon sa atin, no? And uh, I just do hope na lahat tayo ay magdasal, lahat tayo ay manalig lang, kapit lang, tamang disiplina lang, no? Magkaroon tayo ng disiplina, nang sa ganun ay pare-parehas tayong makaraos kahit papaano, no? Kahit papaano. So, I would like to shout out yung mga last video na, yung last video natin na Juliet Sumapong. Sabi niya, hello Mami Park, si Carl Jean po ito. New account ko po sa YouTube kasi nasira yung isa kong phone. Ayan, si Juliet Sumapong ay si Carl Jean Sumapong. Thank you, Ma'am uh, Carl Jean. No, maraming maraming salamat po. Evelyn Fer Fermante, galing ng mentor mo, Mami Park. Pati kami natututo din. Salamat. Ay, magaling talaga si Daddy Park. Simpleng bumanat yan, no? Kasi hindi yan basta-basta humihirit na maganyan. Kasi alam niya na na hindi niya ako po pwedeng basta didiktahan. So, kaya bago siya magsalita, he made sure muna, no, na ako yung mag-open up ng uh, nararamdaman ko, medyo namumroblema ako, ganyan. And then, ang style niyan, mag-i-start na siyang mag-discuss ng mga, ano niya, ng mga na-observe niya at yung mga possible na pwede kong i-consider or i-reconsider ng mga desisyon. Yon, no? So, palakpak, isang palakpak naman tayo kay Daddy Park, no? Pagdating sa bagay na yan, talagang napakagandang kapartner niya kasi simple lang umatake pero may marunong, no? Ayan. Arlene Gonzalez, sabi niya, dami ng ice cream. Donald, Don, Don Alexander Chica three seven five seven, hi po, thank you for inspiring us.
Roro Chen, hello Mami Park, happy selling po. Ellen Pilar, hello Mami Park, always watching po. Love you, ingat po palagi. Love you too. Teresita Baron, good morning Mami Park. Tama lang yan na mag-increase ka. Kasi ang taas na ng mga bilihin. Try and try until maabot mo ang gusto mong kita at presyo. Ang galing ni Daddy Park. O, di ba? Flor de Lisa Bugado, zero four two nine, tama lang yan Mami, magtaas ka ng price. Bibilit, bibili din sila sa atin, wag lang natataas ka pa sa kalaban mo. Tama, o di ba? Daming nanood din ng vlog na ito, no? Yung wag kang matakot na mag Uh, taas ng presyo. Ang daming uh, nakarelate, no? Clarissa Ragit, good morning Mami Park. Pakinggan, pakikinggan mo talaga lahat ng sinasabi mo. Ina-apply ko din yung ganyang consideration. Marami naman akong natutunan sa'yo. Maraming salamat. Venus Abatang, good morning Mami Park, watching my inspiration. Lawrence Vlog, wise talaga si Daddy Park mamili. <laughs> Oh, diba? Mamili. No? Ganyan yan si Daddy Park. And um, yun lang. At um, sa susunod na mga araw ay uh, magbablog pa din ang Mami Park. At syempre ay tatalakayin pa rin natin ang ating mga aral dito sa ating hanap buhay, no? So kung may mga questions kayo, may mga gusto kayong advices, kung nag-a-ask kayo ng advices, ganyan, at gusto nyo rin naman nating ma-share dito sa ating channel, eh, go ahead, no? Comment lang po kayo dyan sa baba, no? So maraming maraming salamat sa mga uh, nanonood sa Mami Park. So far po, ay we are officially twenty thousand four hundred subscribers. So thank you, thank you. At lalo na sa atin ding mga uh, ka-tax viewer, mga tax viewers, ka-taxpayers na subscriber. Thank you very much. So, paano? Mama Lonzy, thank you. Nagparamdam ka na. And um, shout out to Ricky Añuevo. Nag-comment siya doon sa ibang vlog ko na sabi niya ay, thank you for discussing the B M B E, no? Understanding B M B E. And also to uh, kay Ma'am ano, kay Ma'am Malu Aguirre, natahimik lang pero nanonood, no? Maraming maraming salamat. And um, that's it. Lagi lang nating tatandaan, if it's not yet the calling for us to do or for us uh, to make our dreams come true or our goal, huwag nating ipilit, no? Everything has the reason, no? And also, um, trust the process, no? Kasi ako din naman, gano'n naman ako, no? I, I really believe in uh, trusting the process. And syempre, yung faith natin ay hindi mawala. So, if you think na, na parang everything is like against to you, no? Um, just pray and uh, find ways, find solution, no? Ika nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, no? Hindi natin kailangang uh, sugod ng sugod, no? Sa dami kong naranasan ng mga stresses at problema ng iba't ibang klase sa pagninegosyo, no? Hindi ko naman sinasabing veterana ako, but I can assure you and I can tell you na talagang uh, hindi, hindi maiintindihan even our uh, kanegosyo, yung mga even kapwa natin kanegosyo, na natin yung mga lesson na, I mean, yung mga lesson na matututunan natin kung hindi rin nila ito dinanas, no? So kapag nakinig kayo, nakakapakinig kayo ng advices at sa tingin nyo hindi nyo pa yun dinadanas, yung mga lesson, lesson learned na yan at na-share ng mga content creator, mga katulad ko, ay makinig kayo. Nang sa ganun ay makaiwas, no? Hindi man uh, maiwa, uh, hindi man ma-prevent literally, eh kahit papaano, hindi yung basta na lang malaking dagok, no? So, yun, yun lang, no?
Uh, make it a habit na maging lesson learned sa iyo ang experience ng iba, no? Nang sa ganon ay maiwas ka sa gulo at sa tight situation. So, this is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Bye! Ingat po sa mga ka-O F W natin. Alam ko meron akong mga viewer watching from Israel before. Ewan ko kung kamusta sila. Sana kung ikaw ay nanonood at ikaw ay um, subscriber ko from Israel, kung saan ka mang lupalop ng mundo, mag-comment ka dyan and please let us know that if you are safe. Okay? Bye! Mwah.